Maligayang pagbabalik, mga kaibigan. Naaalala niyo pa ba ang nangyari sa Lebanon noong buwan ng September 2024? Sa buwan na ito, ito ang pinakamalagim na sinapit ng maraming Lebanese, lalong-lalo na ng mga militanteng grupo nito na Hezbollah. Maaaring sabihin ng iba na matagal na ang balitang iyan. Oo, medyo may katagalan na, pero hindi ito nabigyan ng linaw kung sino talaga ang may kagagawan at puro lamang mga suspetsa ang nasa isip ng karamihan. Ito yung sumabog na mga pagers at walkie-talkies sa Lebanon na nagsanhi ng libu-libong sugatan at maraming mga nasawi. Sa pangyayaring iyon ay buhay pa si Hassan Nasrallah. Matindi ang kanyang galit nang ito ay mangyari. Pinagbintangan ng Iran ang Israel, maging ang Hezbollah, direktang pinagbintangan ang Israel, maging ang militanteng grupo sa Gaza na Hamas. Walang komento ang Israel sa pangyayaring yaon. Pero kahapon lamang, ibinalita ng CNN, inamin na ng Israel sa pamamagitan ni Benjamin Netanyahu na sila pala ang responsible sa pagsabog ng mga pagers at walkie-talkies. Mas lalo pa itong nabigyan ng linaw sapagkat kahapon, Linggo, ang Israeli media may ibinalita at mismong ang Prime Minister ng Israel na si Benjamin Netanyahu ang nagsabi sa kanyang cabinet. Tahasan itong sinabi ang planong pagpaslang kay Hassan Nasrallah at ang beeper operation. Ito nga yung walkie-talkies at pagers. Ayon kay Benjamin Netanyahu, isinagawa pa rin nila ang planong ito kahit paman marami ang mga nag-o-oppose mula sa kanyang cabinet. Hindi maikakaila sa mata ng maraming tao o ng buong mundo, kahit paman mismo sa loob ng Israel, hindi 100% ang support ng iba laban kay Benjamin Netanyahu. Palaisipan din, mga kaibigan, ang pagsibak ni Benjamin Netanyahu kay Yoav Gallant at pinalitan ito ni Israel Katz. Isa itong patunay na kahit saang dako ng mundo, kahit na anong bansa, kahit na anong administrasyon, ay talagang merong mga oposisyon. Kahit paman sa Iran, balitang balita na maraming oposisyon. Kahit sa Israel at sa Pilipinas. Kahit na inamin na ni Benjamin Netanyahu na sila nga ang responsable sa pagsabog ng walkie-talkies at pagers, merong isa pa sa mga inaakusa sa kanila na hindi niya inaamin. Dahil dito ay nahaharap ang buong gobyerno ng Israel ng multiple criminal probes. Ito yung pagkalat sa mga falsified intelligence report to the international media. Ang bagay na ito ay itinanggi ng Israel. Wala raw silang kinalaman dito. Malaking problema kasi ito dahil kung aminin ito ni Benjamin Netanyahu, Ang buong puwersa ng Israel military leadership ay magkakaroon ng isang napakalaking problema. Ayon kay Benjamin Netanyahu, walang mga pruweba na sila nga ang responsable sa pagkalat ng mga maling intelligence report at hindi raw nila ito gagawin. Ayon sa ulat, ang pag-acknowledge ng Israel tungkol sa pager attack sa Lebanon ay nangyari noong nagbibigay ng pahayag si Benjamin Netanyahu na ayon sa kanya, tatlong beses niya nang nakausap ang bagong elected president ng United States of America na si Donald Trump. Inilarawan ni Benjamin Netanyahu na ang pag-uusap nila ni Donald Trump ay isang napaka-importanteng conversation. Nagbigay siya ng ilan sa mga importanteng pinag-usapan nito. Hindi niya isiniwalat ang lahat maliban sa kanilang napag-usapan na mas patatatagin pa raw ng United States of America at Israel ang relation ng dalawang bansang ito. Hindi rin nawala sa pahayag ni Benjamin Netanyahu ang sitwasyon ngayon ng Iran at Israel. Ayon sa kanya, napakadelikado daw ng mga ginagawa ng Iran ngayon kasama ang kanyang mga proxies. Kasama na rin tinalakay ni Benjamin Netanyahu ang nangyari sa Netherlands noong nakaraang linggo. Ito yung merong Israeli football fans na nakaranas ng anti-Semitic abuse at violence. Ayon kay Benjamin Netanyahu, "We will never allow the horrors of history to repeat. We will never surrender." Hindi raw sila natatakot sa anti-Semitism, kahit pa nga terrorism. Sa report pa rin ng CNN, mga kaibigan, kahapon, November 10, 2024, ay nagsagawa ng tatlong magkahiwalay na strike. Inatake nito ang Lebanon, ang Gaza at ang Syria. At ang naturang strike na ito, nagtala ito ng 80 tao ang kumpirmadong nasawi mula sa Lebanon, Northern Gaza at Syria. Ibinalita rin ng NNA or National News Agency na ang airstrike ng Israel na isinagawa sa town of Almat in central Lebanon kahapon, kumitil ito ng 20 tao. Ayon sa ulat, meron daw nadamay na tatlong mga kabataan. Samantala, kahapon pa rin, mismong IDF ang nagsabi na meron silang pinabagsak na mga drones at ito ay nagmula sa Lebanon. Target daw sana ng Hezbollah ang Galilee, pero hindi raw ito nagtagumpay sapagkat lahat ng ito ay napabagsak. Nakapaghanda rin agad ang mga residente sa Kiryat Shmona dahil mabilis na nagtunugan ang mga siren sa naturang lugar, kaya walang na-report na mga injuries. At maliban sa mga drones na nagmula sa Lebanon, Iba pang mga drones ang papasok ng Israel. Agad na umamin ang Islamic Resistance in Iraq. Ito yung isa pang mga grupo na sinusuportahan ng Iran na nasa Iraq. Ito ay nangyari matapos na ibinalita ng Israel na napabagsak nila ang mga drones na nagmula sa Lebanon. Ayon sa ulat, ang mga drones na ito ay walang vital targets maliban sa kumpirmado na target nito ang north and south ng Israel. Mabilis na tumugon ang mga fighter jets ng Israel. At habang dinig na dinig pa ng mga residente sa Israel ang ingay ng mga fighter jets ng kanilang bansa, partikular sa skies of Jerusalem, ilang minuto lang ang nakalipas, inanunsyo agad ng gobyerno ng Israel na ang naturang mga drones ay napabagsak na at ito ay sa labas ng airspace ng Israel. Mga kaibigan, maraming mga matitinding pangyayari ngayon sa Israel at medyo hindi na naririnig sa mga balita sapagkat medyo nasasapawan ito sa balita tungkol sa pagkapanalo ni Donald Trump. Pero sa abot ng ating makakaya, dito sa channel na ito, ang Usapang Banal ay pipilitin po nating mapaalam sa ating mga suking tagapakinig tungkol sa pangyayari sa Middle East. Kaya naman baka pwedeng makahingi ng kaunting pabor na pasubscribe na rin ng channel na ito para maging updated ka sa ating mga future uploads. Gagamitin ko na rin ang platform na ito at ang videong ito upang maghatid ng mga mensahe sa ating mga kababayan dyan sa Israel at sa Lebanon. Mag-ingat po kayo. Hangad po namin ang inyong kaligtasan.